Ito ang G M A Regional T V News.
Balita tayo sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. May mga evacuees pa rin sa Negros Occidental dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Cecil, kumusta na mga Pasko ng mga evacuees doon?
Rafi, sa evacuation center, magpapasko ang ilang evacuees na apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Occidental. Kabilang dyan ang ilang evacuees sa La Castellana. Gustuhin man daw nilang umuwi, nangangamba pa rin sila sa posibilidad ng muling pagputok ng bulkan. Dagdag pa sa problema nila, wala rin daw budget ang ilan sa kanila pambili ng Noche Buena. Nasa alert level three pa rin ang Kanlaon. Nagtala ito ng labinlimang volcanic earthquakes at nagbuga ng mahigit pitong libong toneladang asupre sa nakalipas na twenty-four oras. Ang O C D Region six pinag-aaralang palawigin ang six kilometer radius na permanent danger zone sa sampung kilometro. Nangangamba sa posibilidad na yan ang La Castellana L G U dahil darami pa ang evacuees, gayong paubos na raw ang resources nila. Mabibilis na balita tayo sa Visayas. Huli kap sa Lapu-Lapu City dito sa Cebu ang pagdaan ng motorsiklong yan sa bahagi ng National Highway sa Barangay Buaya. Saktong paliko ito ng masalpok ng isang taxi. Tumilapon ang rider na setenta y otso anyos. Binawian siya ng buhay sa ospital makalipas ang ilang oras. Ayon sa pulisya, nag-overtake ang nakabanggang taxi dahil huminto ang sinusundan nitong multicab. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang taxi driver. Wala siyang pahayag. Sa Kalibo, Aklan naman, bumigay ang bahagi ng revetment wall malapit sa Aklan River sa Barangay Mobo. Nahulog ang isang truck na saktong dumaraan doon. Dalawa ang sugatan na dinala sa ospital. Hinihinalang gumuho ang bahagi ng istruktura kasunod ng mga pag-ulan at pagtaas ng tubig sa ilog.
Gaya sa maraming Christmas party, hindi rin pinalampas ng Pulang Araw cast ang Apatu Dance Challenge. G sa paghataw sina Barbie Forteza, Sanya Lopez, David Licauco at Alden Richards, kasama ang mga gumanap na young counterparts nila sa Pulang Araw. Yan ang dance paandar nila sa Christmas party ng Kapuso serye. Sama-sama rin ang cast at ang production team ng family drama sa Thanksgiving Mass, pati na rin sa Salo-Salo. Tamang chill at festivity lang bago ang intense finale week ng Pulang Araw. Saksihan ang huling paglaban ng apat na magkakaibigan para sa mga minamahal at sa bayan.
Siyam-siyam ang inabot ng ilang biyaherong papasok sa entrance ng Batangas Port kahapon. Umabot po sa mahigit dalawang kilometro ang haba ng trapiko roon. Sa panayam ng unang balita kay Philippine Ports Authority P M O, Batangas Port Manager Joselito Sino Cruz, kumalas sa pila ang ilang biyahero kaya nagulo ang sistema sa pagpapapasok sa loob ng pier. Naisaayos naman na raw iyon uli. Ayon sa P P A, karamihan sa fully booked ng biyahe ngayong uh, Lunes ang pa-Caticlan at Aklan at pa-Romblon. Nasa mahigit siyam na pung libong pasahero na ang dumaan sa pantalan mula pa noong Biyernes.
Ito ang G M A Regional T V News.
Arestado ang dalawang lalaki matapos umanong magnakaw ng tsokolate at pantalon sa isang mall dito sa Cebu City. Sa Barotac Viejo, Iloilo naman, patay sa pamamaril ang isang lalaki nang dahil umano sa love triangle. Ang may init na balita hatid ni Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V.
Nakahandusay sa kalsada ang isang lalaki matapos barilin ng isang security guard sa Barotac Viejo, Iloilo. Base sa investigasyon ng Barotac Viejo Police, love triangle ang posibleng motibo sa krimen. Lumabas na nabuko ng sospek na kachat ng asawa niya ang biktima. Gamit ang account ng kanyang asawa, niyaya ng sospek ang biktima na makipagkita sa bahay nila. Lingid sa kaalaman ng biktima, ang sospek pala ang kachat niya. Pagdating sa lugar, sinalubong agad ng sospek ang biktima at binaril sa ulo gamit ang service firearm niyang shotgun. Dead on arrival ang biktima sa ospital. Pinaghahanap naman ng sospek na mabilis na tumakas. Kalaboso ang isang lalaki sa Cebu City matapos umanong magnakaw ng chocolate sa isang mall. Ayon sa pulisya, nahuli ng mga gwardya ang lalaki. Bukod sa chocolate, nagnakaw din siya ng dalawang pakete ng cable wires. Umabot daw sa mahigit dalawang libong piso ang halaga ng mga item.
Actually, modus na gid nila, ma'am, no, kay base sa ato ang records, ah uh, naa ni siya mga records nga nangada nadakpan pud siya sa maagi maaging mga buwan sa lain nga police station sa Cebu Province.
Tumangging magbigay ng pahayag sa media ang sospek, pero kwento niya sa mga pulis, ninakaw niya ang chocolates para iregalo sa kanyang dalawang anak. May naaresto ring isa pang lalaki matapos magnakaw umano ng mamahaling pantalon. Itinanggi ng sospek ang paratang. Zen Kilantang Sasa ng G M A Regional T V nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Simula po ngayong araw, ipapasok na sa sirkulasyon ng pera sa Greater Manila Area ang mga bagong polymer banknotes. At kaugnay niyan at iba pang uh, pag-iingat sa pera ngayong holiday season, kausapin natin ang Deputy Director ng Banknotes and Securities Production Management Department ng Bangko Sentral ng Pilipinas na si Joseph Alcala. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Ah, magandang hapon po, o magandang umaga po, Sir Raffy.
Opo, kailan naman po ito makakarating, itong mga banknotes na ito sa ibang, pa, eh, iba pang panig ng, uh, ng Pilipinas?
So katulad po ng sinabi niyo kanina, simula po ngayong araw, mag-i-issue na po or lalabas na po sa bangko natin ang ating mga bagong polymer banknotes. Kasama po dito ang five hundred, one hundred, and fifty piso polymer banknotes. At pagdating po ng January twenty twenty-five, ito po ay available na rin po sa ibang bahagi ng ating bansa.
Yun, swerte ng mga taga Metro Manila, ano? Pero unang-una siguro pakipaliwanag nga po sa mga manonood, bakit daw kailangan palitan ng polymer banknotes yung mga perang uh, papel? At meron na ba tayo dating ganitong klase ng pera?
Uh, una-una po, wala pa ho. Ito po ay una pa lamang sa ating bansa. So ito po ay bilang pagtugon ng B S P sa patuloy na nagbabagong pangangailangan ng ating mga Pilipino. Nilaunch po natin ang bagong series ng banknotes na Smarter, Cleaner at Stronger. Karagdagan po ito sa one thousand piso polymer banknotes na nilaunch po natin noong twenty twenty-two. Ang B S P ay naglabas po nito noong five hundred, one hundred piso at one hundred fifty piso polymer banknotes na bubuo sa first Philippine Polymer Banknote Series po. Ito pong mga polymer banknotes po natin ay may advanced at sophisticated na security features. So expected rin po na mas mahaba po ang lifespan po nito. So meaning hindi na po siya katulad ng papel na polymer bank, na papel na pera po natin na mas maikli po ang buhay. Kadalasan po kasi ang papel na pera po natin ay bumabalik po sa sirkulasyon ng minsan po mas mababa, mababa pa sa isang taon.
Hmm, okay.
Inaasahan rin po natin ito na mas malinis po ito dahil resistant po ito sa water, oil at dirt.
Okay. May nagtatanong rin po kaugnay sa pagkawala ng ilan nating mga personalidad, mga bayani at mga dating presidente na nakasalayang uh, nakalimbag sa pera. Ah, ano po masasabi ng B S P rito?
Opo, patuloy po natin ino-honor at pini-feature po natin ang ating mga national heroes at natural wonders po sa ating perang papel. At dito po sa Polymer Banknote Series po na to, fini-feature po natin dito ang rich biodiversity ng ating bansa sa pamamagitan ng pag-showcase po ng different wildlife mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. So sa one thousand piso po, makikita po natin dito yung Philippine Eagle na makikita po natin sa Mindanao. Sa five hundred piso naman po, makikita natin dito ang Visayan Spotted Deer na makikita sa Visayas. Ang sa one hundred piso naman po, ang one, ang Palawan Peacock Pheasant na makikita po natin sa Palawan. At uh, sa fifty piso naman po, ang Visayan Leopard Cat na makikita po natin rin sa Visayas.
Okay, sige po. Abangan po natin yung paglabas ng mga bagong pera na yun. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, Sir Raffy. Maraming salamat po sa lahat.
B S, B S P Banknotes and Securities Production Management Department, Deputy Director Joseph Alcala.
Mga mare, isang kapuso actress na naman ang pinapasok tayo sa kanilang bahay. Classic na may halong Gen Z twist ang pamaskong dekorasyon niya. Heto ang pagkatok natin sa bahay ni Nadine Samonte.
Simple and classic. Ganito ang disenyo ng Christmas tree ni Sparkle and Forever Young Star Nadine Samonte. Napapalamutian ito ng green, red, and gold ornaments na nakalakihan daw ni Nadine na Christmas colors. Ang kanyang mga anak, nagsasabit din daw ng candies and biscuits. Pero ang kanilang simple and classic Christmas theme, may twist. Dahil kasama raw sa kanilang dekorasyon ang collection of toys ni Nadine.
Last year, sobra. Sobra yung Christmas ano namin. Marami kaming Santa, maraming... This year, sabi ko, ilalabas ko na lang muna yung mga toys. Toys muna. Yung parang let's feel happy and um, forever young. <laughs>
Ang kanyang toy collection, espesyal daw para sa kanya. Naroon din ang ibinigay sa kanya ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera.
Bawat collection ko, may meaning. Parang like, I want this one kasi it reminds me of my daughter. I want Skull Panda, it reminds me of my other daughter. Yung si Dimu, parating pa lang may big Dimu from States, it reminds me of my son naman.
Pagpasok naman ng bahay ni Nadine, bukod sa Christmas decors, agaw pansin ang painting na ito na sumisimbolo raw sa kanilang pamilya. Pagpasok sa bahay mo, ito yung makikita. This one, this is representation of your family.
Yes. Our family. So Richard, me, Heather, Titus, and Harmony. Tapos lahat ng gusto namin mangyari, lahat ng um, gusto namin ma-achieve. La, at saka kailangan lagi nandyan. Like yung faith, yung happy kami, family, complete family.
Ang kanyang added toy collection, mas nakakadagdag daw ng Christmas cheer and joy sa kanilang family to make them feel young and happy.
Christmas siya, pero may halong toys na favorite ko. Di ba minsan pag pumasok ka sa isang bahay na puro Christmas decor na lang, parang, ah, okay, it's Christmas. Pero if you if you go inside my house and you see some decoration of toys and all, ah, it's different. It's, it's a different Christmas. Parang ganun yung gusto ko ma-feel.
Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kumustahin naman natin ang daloy ng trapiko sa South Luzon Expressway o S L E X. May ulat on the spot si Mav Gonzales. Mav?
Raffy, maluwag ang daloy ng trapiko dito sa South Luzon Expressway ngayong umaga. Kanina bandang mga ten thirty A M ay nagkaroon ng bahagyang pagsisikip ng daloy doon sa bandang Southwoods dahil sa aksidente sa San Pedro, Laguna. Pero na-clear naman ito agad at ngayon ay light Traffic na lang ang nararanasan sa buong kahabaan ng S L E X. Ayon sa Traffic Monitoring Center, marami nang bumiyahe para sa holidays nung Biyernes at Sabado at kahapon hanggang ngayong Lunes, wala pa masyadong bumabiyahe. Pero hindi pa raw nila masabi kung dadami ulit ang babiyahe mamayang hapon. Nakahanda naman ang ambulant tellers at patrollers sakaling bumigat ang daloy ng trapiko sa S L E X. Meron ding mga ambulansya at towing service na nakaantabay para sakaling may mangyari, makakaresponde sila agad. Raffy, as usual, sa mga exit naman talaga nagkakaroon ng pila, no, bahagya. Pero sa ngayon, uh, in general ay maluwag ang daloy ng trapiko dito sa S L E X. Raffy?
Maraming salamat, Mav Gonzales.
Nabasag ng N A I A ang record nito sa dami ng mga pasaherong dumaan doon itong weekend. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Yes, Connie, batiin na kita advance Merry Christmas, parol, pak. O syempre, nandito tayo sa N A I A Terminal two kung saan tuloy-tuloy yung daloy ng ating uh, mga pasahero, mga kababayan na naghahabol na, na bumiyahe para nga naman sa Pasko ay nasa kani-kanila na sila mga probinsya. Tuloy-tuloy naman yan ang pasok, no? Basta pakita mo lang yung ticket mo uh, sa guard, tapos diretso na dito sa um, check-in counter. Ang nakita natin, Connie, dito, mga pamipamilya yung bumabiyahe. At uh, talagang uh, mga nine to ten yung mga yan, kasama nila yung mga magulang nila, mga senior citizen, mga bata. At ang ayon nga sa N A I A, one hundred sixty-one thousand noong December twenty-one ang naitala nila na mga bilang ng mga pasahero. Record-breaking yan sa buong kasaysayan ng N A I A ayon dito kay Attorney Jeff David, ang tagapagsalita ng M I A. At nga kahapon one hundred fifty-eight thousand. So kung babiyahe ho kayo, medyo pababa na yung trend ng ating bilang ng mga pasahero. Pero ganun pa man, paalaala pa rin ng M I A para doon sa mga domestic flights tulad dito sa Terminal two. Kung dati two hours, Connie, yung ialat nyo, ngayon dapat three na. Pag international, dati three, dapat four na. Kasi syempre yung papasok mo pala medyo traffic at yung iba pa mga marami kayong kasabay. So yan ang sitwasyon muna dito sa N A I A Terminal two. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong.